Say pa nga ng isang netizen, PI mo Blythe, PI mo Andrea Brillantes, PI nyong mga influencers and celebrities na hindi naman pumila pero naka-VIP seats. Pinagmumura ng mga netizen si Andrea Brillantes dahil nag-init raw ang kanilang ulo matapos itong makakuha ng VIP front seat pa talaga sa concert ni Olivia Rodrigo ngayong gabi, October 5, 2024 sa Philippine Arena. Reklamo kasi ng mga netizens, lahat raw kasi ng tickets sa concert ni Olivia Rodrigo ay 1,500 pesos lang ang presyo. Dahil dito nga ay pahirapan daw ang pagkuha nila ng ticket dahil sa dami ng gustong makabili. Dahil nga 1,500 pesos lang ang lahat ng ticket, pero random seat daw ang makukuha mo. Nito lamang mga nakarang linggo, isang netizen pa ang nagbulgar kung gaano raw ka-unfair ang pamunuan ng Live Nation Philippines, ang producer ng concert ni Olivia Rodrigo, dahil mas nauna raw nilang binigyan ng physical ticket si Andrea Brillantes, samantalang sa September 28 pa raw ang ticket selling. Itinanggi naman ito ni Andrea. Depensa ni Andrea Brillantes, wala pa raw siyang ticket at hindi pa raw siya nakakasecure na kanyang ticket. Ngunit ngayong araw, ikinagulat raw ng mga netizens nang makita nila sa Philippine Arena na biglang nasa VIP front seat pa talaga nakaupo si Andrea Brillantes, kasama pa rito ang kanyang kaibigang si Bea Borres. Ang ikinagulat raw ng mga netizens ay kung papaano raw nakakuha ng VIP ticket at front seat pa talaga si Andrea Brillantes kasama ang kaibigan nitong si Bea Borres. Samantalang random seat ang binibigay dahil 1,500 lang ang presyohan ng ticket dahil nga para ito sa charity. Trending ngayon sa social media ang pangalan ni Andrea Brillantes dahil galit na galit ngayon ng mga netizens sa ibinigay raw na VIP treatment kina Andrea Brillantes ng di umano pamunuan ng Live Nation Philippines, ang producer ng concert ni Olivia Rodrigo. Sila raw ay hirap na hirap raw makakuha ng ticket, pero bakit naman daw VIP seat pa ang binigay nila kay Andrea Brillantes? Samantalang nauna raw sila sa pila. Napaka-unfair naman daw yun. Comment pa ng mga netizen, nandito na nga siya, front and center pa. I mean, what to expect? Say naman ng isang netizen, magigets ko yung mag-suspend siya ng insane amount of VIP, pero yung using your privilege in a charity concert na same price ng lahat, girl!
Say naman ng isa pang netizen, corrupt ang Pilipinas sa lahat ng aspeto. Wala na ba talagang pag-asa ang bansang to? Say naman ng isa pang netizen, kapal mo, Andrea. Say naman ng isa pang netizen, buwisit yung babae na yan. Comment naman ng isa pang netizen, impossible talagang walang connection yan. Comment naman ng isa pang netizen, kaloka, sabi na eh, VIP ha, kala ko ba fair sa lahat kasi same price lang naman. Diyos ko! Comment naman ng isa pang netizen, di na nahiya, injustice talaga, grabe. Comment naman ng isa pang netizen, kakapal ng mukha. Say naman ng isa pang netizen, pakisiko po mukha niya. Comment naman ng isa pang netizen, I would call her out if nandyan ako sa tabi niya. I don't care if ma-hurt siya. This is so cheap of her. Like, alam naman niyang napakaraming nag-aagawan at gustong manood. Tapos talagang kakagatin niya pa yung free tickets or worse, talagang nagpa-reserve siya for herself. Chipipay mo talaga, Blythe. Say naman ng isa pang netizen, no hate kay Blythe ha. I like her to be honest, pero I don't like this kind of unfairness thing. Kasi most of my friends na avid fan ni Olivia, nag-camping pa for hours day, but still, di nakakuha. And they are actually willing to pay more just to get a ticket, but ayun, di pwede. Ipinagtanggol naman ng isang netizen si Andrea Brillantes. Say naman ito, hindi po ginamit ni Blythe ang status niya to get tickets. They got it in a legit way at maaga. At pumila din sila kahit pinapapasok na sana siya. Please do not place your frustration at anger kay Blythe.